Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Lotto, legal na sugal na aprobado ng gobyerno para sa mga mamamayang umaasang mananalo at mabago ang takbo ng kanilang buhay bunga ng limpak-limpak na salapi na kanilang makubra mula sa numerong kanilang napili at maswerteng lumabas. Noon pa man ay may mga haka-haka ng may hocus-pocus raw na nangyayari sa draw ng mga lotto, pero hindi naman ito napatunayan dahil hindi naman nagkaroon ng masinsinang investigasyon. Pero sa kabila ng mga usap-usapan na ito ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga tao na balang araw ay tatama rin ang numero nila sa lotto. Nitong mga nakaraang mga buwan ay naging makontrobersyal ang P C S O dahil umano sa nakakadudang sunod-sunod na mga nanalo sa bawat draws ng lotto na milyones ang jackpot prize. Napakaraming aligasyon ang lumalabas mula sa iba't ibang mga tao na porke may kababalaghang nangyayari sa P C S O. Sa matatandaan, noong October of twenty twenty-two, sa six fifty-five na Lotto draw ay mayroon itong jackpot price na two hundred thirty-six million pesos. Halagang nakakalula kapag ikaw ang maswerteng makakuha nito. Paniguradong panibagong buhay talaga ang iyong maieksperyensya sa oras na ikaw ang tumama sa jackpot price na ito. Kotse, bahay, negosyo at travel abroad ang mga bagay na siguradong nasa isipan mo sa oras na mapasakamay mo na ang milyones na pera. Lumabas ang winning number na nine forty-five thirty-six twenty-seven eighteen fifty-four. Kung sino man noong panahong yon ang may hawak ng ticket na may winning numbers na yun, ay siguradong abot hanggang langit ang tuwa nito. Dahil sa alam naman natin na napakahirap mapanalunan ng jackpot prize sa lotto, kaya siguradong buo na ang plano ng may mga hawak ng ticket na winning numbers na yun. Pero laking gulat ng may hawak ng ticket na hindi lang pala siya ang solong nanalo kundi apat na raan at tatlumput tatlo sila. Tamang yung narinig, four hundred thirty-three ang mga winners na maghahati-hati sa jackpot prize. Kaya ang kalalabasan ay makakatanggap na lang ang bawat isa ng halagang kalahating milyon o five hundred thousand pesos at bawas na ang mga taxes dun. Walang paliwanag ang P C S O sa kung bakit four hundred thirty-three talaga ang bilang ng nanalo kahit na sobrang hirap na matamaan ng winning numbers. Game of chance. Yan lang ang tanging masasabi ng P C S O kung bakit ganun karami ang tumama sa winning numbers.
Well, eh, ah, alam nyo, this is a game of chance eh.
Kung kami lang ho ang masusunod, sana umabot ng isang bilyon talaga eh.
Yeah, mm.
Pero ah, kahapon nga lang ho, nag-uusap kami ng manager, sabi ko, sana makapang-Valentine's man lang umabot. No? Pero this, hindi kami ang may control eh.
Ah, 'di bilyon. Oo, oo.
And we wish we could. Pero eh, ito ang nature ng aming, ah, ang aming ah, games is a game of chance.
Naging mainit sa mata ng publiko ang P C S O dahil sa pangyayaring yun at nasundan pa ng palapalaging may nananalo ng jackpot prize. Pero hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga tao at patuloy pa rin nilang tinatangkilik ang sinasabi ng P C S O na game of chance ang lotto. Nitong Enero lang twenty twenty-four ay nalagay na naman sa hot seat ng P C S O dahil sa nagkalat na litrato sa online kung saan pinapakita ng P C S O ang sinabi nilang winner ng forty-three point nine million pesos sa six forty-two draw noong December twenty-eight, twenty twenty-three. Klarong-klaro talaga na hindi maganda ang pagka-edit ng picture dahil nagmukha talaga itong peke na nakapatong lang ang suot ng nanalo. Umabot sa Senado ang isyong ito at kaagad na nag-imbestiga. Pinatawag ang P C S O chairman na si Mel Robles at hindi na ito nakapalag pa at talagang inamin niya na edited nga ang picture ng babae na nanalo sa lotto na ngayoy kumakalat sa social media. Ang rason ni Robles na marami ang mga nanalong nagrereklamo sa kanila na talagang nakikilala raw sila ng mga tao na malapit sa kanila noong kumalat ang kanilang mga litrato dahil sa suot nilang damit. Rason para magdesisyon ng P C S O na i-edit na lang ang damit para maikuble ang pagkakakilanlan ng nanalo sa lotto.
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing? Napaka...
Again, again, uh, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, nag, yung mga kapitbahay po eh, nag, ano eh, nag, uy, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, it's, uh, we, if there is something to apologize, it's the poor editing. Uh, but I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So, at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, Nagsabi, purang pagka-edit.
I'm we're sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So inamin nyo, edited ito. Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Okay.
Mukhang may punto nga naman ang taga-P C S O kung bakit nila kailangang i-edit ang damit ng winner dahil sa pwedeng malagay sa peligro ang buhay nito sakaling ma-identify siya at pagkainteresahan ang kanyang napanalunan. Alam naman natin na iba dito sa Pilipinas kumpara sa Amerika na talagang nilalabas ang mukha ng mga nanalo sa loto at hindi ito pinagkakainteresahan ng iba para kuhanin ang kanyang napanalunan. Samantala, may panibagong isyu na naman sa nag-iisang winner ng six hundred ninety-eight point eight million pesos sa kakatapos lamang na six fifty-five Lotto Draw. Kauna-unahan raw itong nanalo sa iLotto na pinopromote ng P C S O. Direktang sinabi ni Senador Raffy Tulfo kay P C S O Chairman Mel Robles kung ano ang naririnig niyang isyu patungkol sa nangyayaring kababalaghan sa draw ng mga loto.
Kasi marami sa mga mananaya nagsasabi, yung nanalo ng six hundred ninety million, hindi raw yung legit na mananaya, kundi galing daw sa tropa niya. I'm sorry, I'm gonna repeat this again. Yung pong kumakalat na balita, galing daw sa tropa niyo nag-invest ng thirty million para makuha nga itong six hundred ninety million. Para maalis na po yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yon. And then gagawa nga ako ng cross-checking. Sinabi ko na kanina, I'm gonna use the N B I, the I C T, uh, if I have to hire a public, det-, a private detective, para magkaroon ng cross-checking kung yun ba ay related sa inyo. Hindi. Pag lumitaw na hindi, di sabihin ko rito na hindi related talagang legit winner yan.
Matapos ang mga kontrobersiya na ito na kinakaharap ng P C S O, ang tanong, itataya mo pa kaya ang twenty pesos mo para sa loto sa pag-asang isa ka rin sa mga mananalo sa jackpot at mabago kaagad ang iyong buhay? Ikaw, aasa ka pa ba sa swerte mo sa loto? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.